Ayan ang bangka, guys. Ah. Diyan ako dati. <laughs> Mangingisda sila. Oh. <laughs> Tapos yung maganda yung ano doon. Andun na. Oo. Picture na, oy. Wala tayong picture dito. Ang ganda dito, guys. Wow. Ayan, guys. Dito kami ngayon, oh. Oh. Ayan, dito kami ngayon, guys, sa YANGMINGSHAN.
Ayun.
Oh, sa likod. Ang ganda nun. <laughs>
Picture ka.
Yung isa yung nagbablog.
Ay, nagbablog siya.
Oh.
Paano kung may
Ayan, guys.
Yung isang yan, yung vlogger din eh. Tingnan mo.
Maganda ba?
Kaya hindi sinasayang
Maganda.
Yung view dito.
ang 200 eh.
Yan, yan, yan.
<laughs>
Tapos tanghali na siyang dumating.
Kunwari mag-ano ako, magsasagwan ako ha. Sasagwan ako. Sasagwan ako.
Ako wala akong picture dyan.
Aalis na yung bangko.
Alis na yung bangka. Sige na. Daong ka na.
Ano na nagpapapicture dyan? Wala akong picture dyan.
Oh, oo, ayan na ito, nakabodyo.
Oh, video.
Sige na.
Diyan ka.
Ikaw.
O, doon sa ano, sa may ano.
Oh, galing na kami doon. Kayo na doon.
Dali na.
Ikaw, magpapapicture ka din doon.
Mamaya na ako.
Uy, doon pa tayo sa tuktok.
Bakit naka-video ito? Hindi naman
Ikaw, nagpicture ka na ba?
Ayan, dito tayo, guys. Ayan, mga kasamahan ko. La, kanya-kanyang kimbot. <laughs> Kanya-kanyang kimbot. <laughs> Aloy, <laughs> nakatakot. <laughs> Ayan ang isa doon, no? <laughs> Nagting-ting-ting-ting. Ha?
1, 2. Maganda, di ba?
Ay, may kita pala dyan. Oo, ang ganda nga eh. Wow.
Oh, game, game, game.
Mabala. Like a model.
Walking, walking lang. Ang ganda kasi ng view.
Walk like a model.
Tapos doon tayo sa may ano.
Saan?
Hawak
Raining?
Yan. Akit kayo dun.
Doon. Kasal. Doon, kasal na kasal ka.
Oh, di ba?
Diba? Uy, para tayo magjowa ah.
Sino sa inyo?
Ala, ang ganda pala dyan, oh.
Ayan, oh, ang ganda nga. Oh, tapos doon kayo sa may ano, pink.
Hindi, magduyan pa tayo.
Ay, oo nga. Ang galing.
Hindi ka na.
Ay, grabe. Ang ganda. Super.
Mamaya, i-video din kita dito. Ding, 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 ding. Ding, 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 dang.
Ayan.
Dang, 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 dang.
Ala, ang ganda, no?
Dang, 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 dang. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding.
Ayan.
Wow.
Ayan, nakarating din si Vera dito.
Uy, uy,
Namin dito.
Mga ano, lumot.
Yung lumot niya. Ang ganda.
wala sumpit ko.
Okay.
Ayan.
Hawak.
Na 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 na.
Sino ba?
Na na na.
Magjowa lang.
Sino ba talaga, ate?
Na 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 na.
Wow.
Oy, si Vera nagduduyan-duyan.
Doon tayo.
Doon, doon, doon.
Busy-busy yung ano,
Yan.
O, sino naman to?
personal assistant.
Assistant.
Ay!
PA.
Bago pala to, sorry.
PA. Yung PA
Puno.
Hindi.
natin, busy-busy.
Ayun naman, si manager natin naka.
Ayun, kami lang natin.
Okay.
Manager. Hindi, si manager pagod na.
Thank you.
Ding, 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 dang.
Ang ganda.
Dang, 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 dang.
Ay, assistere.
Ganda, oh.
Oo.
Oh, oh.
Yung ano.
1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 0 na lang.
Oo.
Ang ganda, oh.
Ay, pipiri, sana.
Ang ganda, no?
Nandiyan si Rapunzel.
Superb.
Oo.
Ayan yung <laughs> nagbibideo sa akin.
Oo, walang magawa.
Tama ba yun?
Maybe he went out.
Oh.
They will drink.
Wow, ang ganda kaya.
Balik naman. I will take picture. I will.
Yung isa doon, no?
Akyat na natin yun noon eh.
Doon pa sa baba. Tara na.
Ayun oh. Nagaling na ako doon.
Stay running away.
Okay ba yung sumama yung pagka...
Andun pa sila, oh.
Oo na.
Dry, dry na.
Kanya-kanya silang ano, kung saan sila, oh.
Para doon ko na lang ihuhulog yung sa ano, yung sa pantubo.
Saan ka? Ano? Yan na masakyan natin papuntang Sunsan?
Asan na sila? Oo.
<laughs>
Walang gasolina. Asan na sila? Muna na tayo.
Yan na sakyan natin. Di ba kakain tayo sa ano?
Oo daw. Asan na ba sila?
Sa pizza. Ayun, eh, hintay nga yung dalawa. Hey guys, uwi na kami guys. Dalawa na lang kaming uuwi. Ang mga kasama namin nandoon pa. Hindi, ayaw pa nilang umuwi. Bahala sila sa buhay nila. <laughs> Kami na lang dalawa oh. Busy din tong isa kong kasama oh. Ako lang dito nagsasalita. Ako lang mag-isa eh. <laughs> Ayan. Uwi na guys. Palabas na kami doon guys oh. Ayan.
Pagod.
Pauwi na guys. Oh, ayan. No flower. Bye bye guys. See you on my next video.